Guys, mm, manga. Padaga adoman ng timangan, guys. Taglalaka man timangan. Tapos kamuti and watermelon na nagdaktol guys. Si mangkot kanya tatdaktoy. Mm, nagatang timan tisaglalaka dagitu, yun guys. Ah, uh. kaya yu, timanga. Ado, tat, tat, timanga. Dito, yung timanga, adu tatta timanga ditoy probinsya, guys. Mm, naglalakan. Tandan lang dati may nangiyog, guys. Si bayad na lagi 'to 'yon. Mm, taglalaka. Oh, atoy. Yellow nga ah uh, kamote kaya 'yo. Tapos titimton 'yung lahat 'to Oh, may kayo, guys. Tagbukbang tayo manon Iti manga Daytoy. Kamote. Ken watermelon, sanja pakwan. Taglalaka ka tatimanggan guys. Um, panawon man timanag managmamanggan. Panawon man timangan Taglalaka man nila. Pugton nyo man naman. Di pananggatan ko. Dati nga piraso. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Nagla lang guys. Mm -mm. Tapos latandan na lang may nangitaray. ako kung mo. Di ka paigayat. Hmm. Dahil ito yung mga uh, pinatang ko dyan ka lang mo. Tapos dahil ito eh, binarat-barat ko mo tinang katangat yun. Dito yun. O, tiglala ka lang. Mano amin, tibayad na dito ito. Lapog to nyo man. Comment down below. No, mano amin, tibayad na dito ito yung klase. Dahil ito klase. Eh. Bye everyone.